Ito po ang pahayag ni Senator J V Ejercito tungkol nga sa nangyari sa isang siklista at yung dating pulis. Dismissed na pulis. Yun na lang sana ang madalas nating mabanggit, ha, dahil yung una or nung una lumabas na kuno ay retired etong, etong kupal na ito. Yun pala ay dismissed. Totoo, nabasa na rin natin na nasettle na nga daw yung issue na ito between the cyclist and the ex-cop or policeman. Nasettle na daw, nagbayad pa nga daw etong cyclist ng five hundred pesos. <laughs> Kinagat yung five hundred. Buweset, no? Yung tipong hindi na naawa doon sa cyclist. At kuno nga ay nagmakaawa pa yung cyclist na hindi pa siya kumakain. eight hundred lang daw ang pera pero gusto pang kuhanin lahat netong, netong animal na to. Oo, totoo. Napaka-animal ng, ng ugali ng mga ganitong tao. Ano ho? Tapos sasabihin, hindi alam ang buong istorya. Anong gusto mo? Balikan namin yung lahat ng istorya at i-justify na tama ka sa ginawa mo? Of course not. Kahit saang kultura dalhin, mali ka dito sa ginawa mong ito. So yun nga, kahit meron ng settlement between the ex-policeman and the cyclist, wala, walang problema. Pwede pa rin siyempre na makasuhan. Sabi ni Ejercito, but what is unforgivable is drawing a gun against a helpless, unarmed cyclist. Yun, di ba? Meron tayong narinig na ito ba ay extension ng pagiging entitled na itong mga pulis, kapulisan natin. Ibig sabihin, kahit retired na, kahit wala na sa, uh, wala nang uniforme or hindi na, wala na sa serbisyo bilang pulis nga, naandyan pa rin yung pagiging entitled. Damuho tong mga to. Ano ho? Hindi lang ganun ha. Uh, bukod dyan sa tinutukoy na extension, abay kahit po yung mga nag-aaral pa lang, hindi pa talaga pulis, naandyan na. Naandyan na at siga-siga na. Naandyan na yung pagiging entitled na itong mga to. Meron tayong mga kilalang gano'n, ha? Meron tayong nababalita ang mga gano'n. Hindi pa man din talaga pulis, nagte-training or nag-aaral pa lang, pa lang, ay naku po, iba na. Yung extension daw ng entitlement, entitlement na itong mga kapulisan ay sobra na. Totoo naman talaga. Okay. Ito yan. The ex-cop should still be charged for grave threats, but unfortunately, the cyclist seemed to have been intimidated. Naiintindihan ko yung cyclist sa ngayon, ha, dahil katulad ng binanggit ko, napaka-traumatic na ito. Siguro, hindi pa talaga siya makapag-decide na andun pa rin talaga yung takot niya. I dare you, hindi siya sigurado nakakatulog sa mga pagkakataong ito. Dahil sa nervyos, dahil sa kaba, at uh, naghalo na lahat. Nagpapasalamat pa rin siguro, na rin siguro siya dahil ang daming suporta ngayon. Bumubuhos po ang suporta dito sa cyclist.
Kaya nauunawaan natin kung hindi siya makapag-decide. Dahil ang pagkakaalam natin, kahit naman may settlement na, pwede pa rin mabawi yon. Pwedeng magbago ang isip. Maraming dahilan kung bakit na-settle yung issue na ito. Okay? Posible talaga na merong intimidation na nangyari at tinakot. Alright. But L T O should revoke his license. P N P should cancel firearms license. Okay na yan. And permit to carry firearm outside of residence. If, if he is still connected with the government, he should be charged. Ito ang matindi. Administratively for conduct unbecoming, unbecoming. Hindi lahat makakalusot, sabi nito si J V Ejercito. Uh, makakalusot ang mga sigang pulis. Hindi na yan uso. As a cyclist, I will not let this pass. Pass. Hindi na daw uso ang mga sigang pulis. Mali. Uso pa rin po. Okay? Yan, dyan ka po nagkamali, Senator Ejercito. Usong-uso pa rin po ang sigang mga pulis. At etong nangyari dito, uulitin ko, eto po ay extension ng kanilang pagiging siga dahil wala na siya sa serbisyo. Pero naandyan pa rin yung kasigaan niya. 'Diba? Pero yun nga, medyo nakakatuwang isipin na kumilos na po ang Q C P D at sinampahan na nga ng kaso etong kupal na ito.